Phenomenal Star, nasungkit nila ang dalawang kategory na Power Couple at Star of the Night. Grabe, napakalaki ang kanilang lamang sa mga votes. Literal na napakayaman at napakadaming nagmamahal sa DonBelle. Kaya lubos na nagpapasalamat si Donny Pangilinan sa kanilang fans at sabi pa nga niya ay para sa inyo to. At syempre, hindi pwedeng matapos ang gabi na to na walang picture si Belle with Tita M and Tito A. Grabe, parang isang pamilya na sila sa picture na to. Grabe, napakalaking halaga pala ng kwintas na suot ni Belle Mariano dahil ang price niya ay 2,249,24.85 pesos. At ang kanyang hikaw nagkakahalaga ng 730,791.45 pesos. At na-interviews ang DonBelle, ang tanong ay, Belle is not Belle without? Ang sagot naman ni Donny ay,
Perfume. It's different eh. She have three different perfumes. Grabe, that Donny knows how many times she changes her perfume. At natanong naman si Belle, Donny is not Donny without? Agad sagot ni Belle ay God.